Ayan, matatapos na rin ang ating booster. Yeah. Gagawa tayo ng ano, ng booster. Maglagay muna tayo ng mask kasi ang hirap pag pumapasok sa ilong yung bulak. Makati, atsing tayo ng atsing. Ito ang assignment natin, mga lodi. <laughs> Gagawa tayo ng booster para sa baby. Kailangan pipilian natin to tong bulak. Pipilian natin ng mga matatalas na mga, may mga ano to, may mga naiiwan na mga sanga-sanga. Alam niyo yung puno kasi ng bulak, may mga ano na siya, mga stem niya, yung mga sanga-sanga na mga maliliit. Yung ano ba, di ba ang bulak nga, may ano yan, yung parang yung bunga niya. Tapos pag hinog na na siya, paglaya na, pagtuyo na, magiging brown siya. So, tatanggalan mo yan, buksan mo yun. Bubuksan mo yun yung bunga niya, buksan mo. Tapos pagbukas mo yan, mayroon na siya parang mga buto-buto, tapos parang may mga maliliit-liit siya na kahoy-kahoy. Ito, marami to siyang natitira. Kailangan anuhan natin, pilian natin, tanggalin natin yung may mga matalas-talas. Delikado, baka matusok yung baby. Ayan, ang dami pa naman to. Ano siya, hindi siya nila nililinis. Marami talaga siya mga naiwan na mga tinik-tinik na yung mga kahoy-kahoy. Sino bang may alam dyan? Sino may alam dyan ng ganitong klaseng puno? Sa probinsya namin, mayroon kami nito. Ito lang yung ginagamit ng nanay namin pag nagawa ng unan. Hindi na kami bumibili. Manguha na lang yun siya ng bulak. Ano ba to tawag sa amin? Sa Bisaya, ang bulak. Sino may alam niyan sa Bisaya ang tawag na sa ano, ang tawag sa bulak sa Bisaya? <laughs> Nakalimutan ko na rin. Ayan, malapit na to. Dapat talaga ayusin natin. Baka matusok pa yung ulo, yung mata ng baby, delikado. Tayo sisihin. Naku, pagalitan tayo, pagalitan din ng pagalitan. Ayan, kailangan natin isisiksik siya talaga. Ayan, gagamit talaga tayo nitong panusok para magsiksik siya. Kasi pag hindi mo siya siksik, pag ginagamit na to, parang magputol-putol siya, may marami siyang mga uwang-uwang dyan sa loob. Mabilis siya magkaroon ng parang space-space, papangit na siya agad. Kaya kailangan siksik talaga siya. Ayan, matatapos na rin ang ating booster. Yeah!